Hindi ko naman
Narito tayo ngayon upang matunghayan ang latest update sa Roel and Reychelle Love Team.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo. Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Sa pagpapatuloy ng istorya ay binisita na nga ni Kuya Roel si Miss Reychelle sa kanilang bahay. Dito ay napag-usapan din nila ang talaga namang nakakapag-alala na nangyari kay Kuya Roel sapagkat dalawang beses daw muntikan nang maaksidente si Kuya Roel. Dahil doon ay nag-alala din si Miss Reychelle. Ngunit sinabi naman ni Kuya Roel na wala namang problema at nangyaring masama, kaya sana maging thankful na lamang sila.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo. Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Pagtapos naman nito ay pinasalamatan din sila ni Kalingap Rab sapagkat dahil din sa pag-vlog nila ay parang madami din daw silang natutulungan sapagkat ang ibang kinikita sa video ng serye ni Kuya Roel and Miss Reychelle ay napupunta din sa charity. Kaya naman sobrang nagpapasalamat din si Kalingap Rab sa dalawa.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo. Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Pinagtapat din doon ni Kuya Roel na talaga namang na-miss niya si Miss Reychelle. Sinabi din ni Kuya Roel ang mga katangian na gusto niya kay Miss Reychelle.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido.
Tara, kumustahin natin sila. Hello po! Dito pala ang artista natin, no?
Ay. Loga, kumusta?
Bakit ba ako'y laging ganito?
Kalimutan mo na. Ay.
Kumusta ka? Ilang araw din ako hindi nakapunta dito.
Ayos lang.
Nakakamiss yung bahay niyo. <laughs> Ano bang ginagawa mo ngayon? Walang pasok?
Wala. Sabado.
Sabay.
<laughs>
Okay.
Ikaw, kamusta ka?
Okay lang. Di ba nang, ano tayo, nagchat-chat din tayo. Hindi, okay na ako kasi nga at least malayo ako. Andun pa rin yung communication natin. Di pa rin.
Sabi daw, muntik na kayo maaksidente.
Oo nga, pag-uwi namin kaninang madaling araw.
Ah, anong nangyari?
So ayun, na, naka, ano, naka-record man yun kay Kenred. Talagang siguro sa, dahil din sa, ayun, yung sasakyan na sa unahan namin yung truck, hindi siya nag-signal light, naliliko pala sa kaliwa.
Hmm.
Nag-overtake si Kenred, so muntik na talaga. And then, talagang doon ako malapit sa ano, kung mangyari yun talagang di natin alam. So at least naman safe, safe kami nakauwi kahit dalawang ano yun, dalawang beses talaga yun. Then paglabas namin doon sa unahan, may sumalubong naman na ano, na van, muntik naman kami. Grabe, grabe ano.
No. Oh.
Kaya nga, kaya talagang ano, nagpe-pray kami, no, na safe yung, oo nga, kasi malayo din, tsaka gabi.
Ingat, ingat.
So at least ano, ba't alam mo?
Eh, syempre, lagi ako updated.
Ay grabe.
<laughs> Ay,
Ano, nag, ano, nag-alala ka ba sa akin?
natanong pa ba yan?
Honey, my love,
<laughs>
so sweet.
Pero about naman sa yung chinat mo kagabi.
Alin?
Hayaan mo yun.
Alin?
Yung normal lang ba na, we, yung about sa bashers, di ba sabi natin?
Wala akong, wala akong chat-chat. Yaw na yun, never mind.
Oo, kaya nga. Huwag mo nang intindihin yun, di ba? Di ba sabi ni Kuya Bal, ang mga bashers, mga pangit daw yun sila. Di ba? Naniniwala ka doon?
Grabe. Grabe ka man.
Oo, kasi galit sila sa mga maganda at gwapo, kaya binabash tayo. <laughs> Ay, joke lang.
<laughs> Grabe yun. Kumain na kayo?
Hindi pa. Hindi pa pang ano, tanghalian.
May, may ulam kami dyan, pero nagbibili pa si Papa ng ulam.
Ah, sige, magkapaghintay naman kami. Ano yan? Adobo?
Munggo. Munggo yun dyan.
Wow, sarap nun. Matagal na akong hindi nakatikim yan.
Pwede ka naman kumain.
Ah, sige.
Diyan, sa plato.
Mahintay kami dito.
Ay, may kanin din.
Ano, magluluto ka? Sabay-sabay na lang kami. Andun naman yung kasamaan ko sila Kalingap Rab sa labas. Pinapakain mo na ako. Kwento muna tayo. Tagal natin hindi nagsama.
O, doon tayo. Upo tayo dun, oh.
Ay, grabe.
Upo ka muna. Siyempre, pagod ka. Kailangan magpahinga.
Ang ganda ng upuan ah. As in ganda.
Hmm. Tulog ka na naman.
Matagal tayo. Ilang araw ba? Ah, fourteen. Tapos ngayon sixteen, seventeen.
Hmm. Hindi naman matagal yun.
Tagal yun para sa akin. Ilang days din tayo hindi nagkita, nagsama. Ah, isang araw lang na hindi kita nakita. Mukhang isang linggo na sa akin.
Hmm. Isang araw lang yun.
Oo.
Mukha bang isang linggo?
Mukha ba? Ganun kita kamiss.
Hmm. Grabe na yan.
Oo. Ikaw baga, kung isang araw tayo hindi nagkita, ano bang nararamdaman mo?
Oh. Paras lang sa'yo.
Parehas tayo.
<laughs> Grabe.
Mutual feelings. Namimiss natin yung isa't isa.
<laughs>
So ano ba, ah, tungkol naman sa pag-uwi, kumusta naman si papa mo?
Ayun, nang na-stress sa basher. Alam niya kasi yung ano, yung sinasabi ng mga basher.
Na-stress siya? Mahirap.
Anong sinasabi ng basher?
Ano po ng hindi man oo, kumpara po.
Ko-compare, gano'n? Compa- nagko-compare?
Ano, mismo siya nakakabasa nun or binabasa niyo din sa kanya?
Huwag mo nang pabasa sa kanya.
Kaya nga.
Nakikita niya lang po.
Huwag mo nang pabasa.
Kasi
Kasi ang tendency talaga ng parents, talaga maapektuhan niya.
Maapektuhan. Oo.
Hmm. Kawawa, hindi yan makakatulog. May stress yan.
hindi ko na nga po minsan sinasabi kay papa.
Huwag mo na sabihin. So ayun mga kalingap, um, kumustahin natin ang tambalang Rochelle. Tagal din natin hindi nakapag-vlog kasi pumunta kami ng Pilar. At ayun, thank you pala kina Roel and Reychelle kasi sa ginagawa nyo, nakakatulong na rin kayo, nakakapag-charity kayo. Kasi yung part ng kinikita natin dito sa pag-vlog namin sa inyo, dinadagdag, dinadagdag natin sa pabahay budget natin. Ano? Kaya thank you. At syempre, natutulungan din kayo, lalo ka na Reychelle, no, sa allowance mo, pati yung inyong, pati yung mga uh, artist natin. So, ayun. Ano ito, nag-prepare ako ng ilang questions para sa kanila.
Hala.
Wow! Prepared ah!
Hindi kami prepared niyan.
Nag-prepare ako ng ibang questions, bro, para sa kanila.
<laughs>
Kasi bihira natin silang makausap naman, di ba? More on ano tayo, eh, no? So, part, part, part pa rin to ng Kalingap serye. Ito talaga, uh, walang script.
Pa-recitation to.
So, dito pa rin si Tatay Raysan. Tatay, naghahanda siya ng ano, tanghalian natin. Para sa mga Rochelle fans. So, ayan, um, Roel and Reychelle, ano? Bale, ilang months na kayo magkakilala?
Ano, ah,
Mga nasa five, ganun?
siguro, oh, pagpalagay natin ah, January.
Mga ganun, no? Oo.
Kasi nga December, hindi ba siya, di ba first ano sila na scout ng December ni Vincent.
Oo. Oo.
So pag January yung first meet namin.
Talagang, oo.
So hanggang tuloy-tuloy na.
So, so far, ano yung, kasi ito, nat nat natanong ko na rin nung nakaraan.
So siguro mga January.
Pero ngayon, so far, ano yung pagkakilala nyo sa isa't isa? Ikaw, kay, kay Reychelle, ano yung pagkakilala mo at ano yung nagustuhan mo sa kanya? Sa kanyang character?
Ah, first yung nakilala ko sa kanya, isa siyang yung, ando na, mabait siya. Innate na sa kanya yung pagkamabait na tao. So pagkakilala ko sa kanya is siya yung ano, yung family-oriented na babae.
Ah, yun talaga, no?
O, doon talaga ako na ano, na-amaze sa kanya at nagiging proud kasi bibira sa panahon ngayon na talagang mas inuuna yung pamilya kaysa sa mga ibang bagay, kagli- halimbawa ng ganito, pag boyfriend at mga anumang lakad.
Yun, yun talaga, oo. Hmm? Oo. Pamilya. Oo.
So mas pinaprioritize niya yung pamilya niya. So doon ako na mas nakilala ko si Reychelle. Parte yung mga kapatid.
Ikaw naman, ano, ah, Reychelle?
<laughs> Kinakabahan ako.
Sa ilang ano niyong pagkakilala, ano yung Ano yung pinaka tumatak sa'yo na, na, na pagka karakter ni Roel? Ano yung pagkakilala mo sa kanya? At ano yung naman yung nagustuhan mo sa kanya? Bilang isang ano, ah, yun nga, kaibigan.
Ano po? Um,
Madilim ba? Okay naman. Nagdilim ano.
Diyan, ay, yan.
Yan. So, ayan po. Ito po. Real talk to. Wala po itong script. Although wala naman talaga tayong script. Pero ito ay wala tong halong director. <laughs> Talagang interview lang.
ano po siya na
Hanggang dito na lamang muna ang ating update sa nakakapanabik at talaga namang nakakakilig na update sa Roel and Reychelle Love Team serye. Maraming salamat sa inyong panonood. Bye!